Sa tulong ng medical exam para sana sa trabaho, nalaman ng 26 anyos na babae sa Cebu na mayroon pala siyang sakit sa dugo.
Namamana raw ang sakit na ito at habang buhay, nagamutan ang kailangan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Isang babae sa Cebu ang tinamaan ng sakit sa dugo, kung saan mataas daw ang tsansa na hindi na mabubuhay ng matagal. Siya si Gina, 26 anyos, mula Lapu-Lapu City, Cebu. Taong 2019 nang ilang beses siyang bumagsak sa medical exam sa trabaho. Kaya naisip niyang magpakonsulta na sa doktor. Doon niya nadiskubre na siya pala ay may sakit sa dugo na kung tawagin ay beta thalassemia.
Ang beta thalassemia ay isang hereditary or namamanang sakit sa dugo kung saan ang manifestation ay pagkaputla or mababang hemoglobin. Ito ay dahil sa depektibong dami ng protina sa dugo na ang tawag ay hemoglobin. Ang tendency nito, mas sensitibo sila or mababa po yung lifespan, so madali pong mamatay.
Ayon kay Doc, noon hanggang edad 30 lang ang buhay ng mga taong may thalassemia. Pero ngayon, basta tama ang management, nakakapag-blood transfusion at sinasabayan ng mga gamot at supplements, mataas na ang tsansa na mabuhay pa ng mas mahaba. Madali lang din itong ma-detect at nakikita rin sa newborn screening.
Kung mga bata po, pwedeng maapektuhan yung growth nila. And eventually po, magkaroon din po ng mga bone deformities dahil po yung dugo natin, galing po yun sa ating mga bone marrow or bulalo na nandoon po sa bone. And then, pwede rin pong lumaki yung tiyan nila or lumaki yung spleen.
Madali rin hingalin, mapagod, madalas na namumutla, at posible rin na manilaw ang taong may thalassemia, tulad ng nararamdaman ngayon ni Gina.
Na-shock at umiyak po ako, ma'am, dahil hindi ko po inasahan na may ganito po pala akong sakit. May mga time po na kumikirot yung mga joints ko at minsan sumasakit yung tuhod ko na hindi ako halos makalakad, namumutla at nahihilo.
Kaya humihingi po siya ng inyong tulong.
Ako po ay manawagan sa mga mabubuting puso. Sana tulungan niyo po ako sa aking panghabang buhay na gamot pang maintenance at mabigyan po ng pagkakataon ma-check up rin po yung parents ko para malaman kung saan galing ang sakit na naipasa sa akin.
Sa mga nais magpadala ng tulong kay Gina, maaari po kayong makipag-ugnayan sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.